May kilos protesta dyan sa Luneta at may kilos protesta din dito sa may EDSA Shrine. Pero bago yan, tutok muna tayo dun sa binabanggit ko kanina, ano, 32 days before Christmas. Kayo ba'y nakapamili na? Baka abalang-abalaan lahat sa iba't ibang issue na bumabalot sa bansa. Punta muna tayo sa Department of Trade and Industry. Kasama natin ang kanilang kalihim, si Secretary Maria Cristina Roque. Ma'am, magandang umaga. Welcome po ulit sa DZBB. Christian Manyo po.
Magandang umaga, Christian, no? At saka magandang umaga sa lahat ng nakikinig sa inyo. Yes, thank you for having me.
Secretary, binabanggit ko nga, ano, 32 days na lang, Pasko na, abalang-abala.
Oo. Opo, bilis ng panahon, grabe.
<laughs> Pero ma'am, kumustahin ko muna ang monitoring.
<laughs>
For sure, ang DTI everyday nagmo-monitor yan sa palengke, pamilihan.
Ah, yes.
Ma'am, kumusta ang monitoring natin sa mga Noche Buena products muna?
Yes, opo, no. Ay, yun talaga ang trabaho ng DTI, no. Meron kaming departamento talaga para doon, no, na they really monitor the prices of especially yung basic necessities and prime commodities araw-araw to make sure na sumusunod po sila sa SRP na set ng DTI.
Mhm.
Ngayon, dito sa Noche Buena Price Guide, no, or Noche Buena items na talagang inaabangan nito tuwing Pasko. So, we just like to inform you that majority of the Noche Buena items have no price increase.
Mhm.
Meaning po, kung ano po yung presyo niya last year, noong 2024, yun din po yung presyo this year.
Mhm. Ganun pa rin. Mhm.
Although may mga konti na nagtaas ng presyo kasi hindi naman ito sakop ng SRP ng DTI.
Mhm.
Although, I have a really maganda po ang relasyon ko sa mga manufacturers kaya napapag-usapan po namin or napapakiusapan din po sila na huwag mag-price increase ngayong taon na to.
Mhm. Mhm. Oo. Pero ma'am, may mga can you give us some example ng products na merong bahagyang pagtataas ng presyo?
Yes. Hindi, ganito na lang. Yung mga hindi nagtaas ng presyo.
Sige, ma'am.
Like example, yung CDO American Ham, actually nag-rollback po ito.
Mga ham.
Nag-rollback. Yung Virginia Pear-shaped ham, yan, hindi ho nag-price increase. Tapos meron din yung ibang Virginia Pear-shaped ham, tapos meron yung Kingsway ham.
Mhm. Mhm.
Yung Kingsway, hindi rin po ito nag-price increase, but nag-rollback po sila ng presyo.
Oo. Ma'am, may nagtanong lang dito ano, yung tungkol sa SRP dahil ito ay suggested lang naman ano.
Yes. Yeah.
Paano kung mas mataas doon yung presyo? Paano pwedeng gawin ng ating mga kapuso na namimili?
Ah, okey. Magandang tanong 'yan 'no. Ang best sa kanila, tumingin sila, pumunta sila sa website ng DTI, makikita po nila yung presyo na set by the DTI. Kung sa basic necessities and prime commodities po, ito po ay strictly monitored ng DTI. So, hindi po pwede lumabag ang mga supermarkets at grocery sa presyo na set by the DTI. Pero yung yes, sa basic necessities and prime commodities po, hindi po sila pwedeng magpalit ng presyo. Kung ano yung presyo na set ng DTI, yun po ang susundin nila.
Hindi pwedeng tumaas doon.
Hindi pwede po. Tapos especially ngayon na nag-declare ang ating Pangulo na state of calamity tayo sa buong bansa, meaning wala po tayong price increase sa basic necessities and prime commodities na nakalista dun sa listahan kasi hindi rin lahat po ng basic necessities and prime commodities ang sakop ng presyo set by the DTI.
Yes.
So meron lang po itong listahan and this list po ay nasa website ng DTI at saka nakapaskil din po ito sa mga groceries and supermarkets.
Ayun.
So dapat ang ating mga consumers ay maging vigilant at alam po nila kung saan nila titingnan yung mga presyo ng basic necessities and prime commodities para hindi po sila maloko.
So pwede rin magreklamo, Secretary, if ever na may makita sila.
At Yes, definitely. Opo, dapat magreklamo po sila sa 1-384 or sa report to sec@dti.gov.ph. Kailangan po namin malaman ang mga establishments na ito na hindi po sumusunod sa utos ng ating Pangulo at utos ng DTI po.
May nasampulan ka na ba, Secretary, sa ganyan?
Ano po?
May nasampulan na ba kayo na mga lumabag?
Yes. Actually ngayon po, no, especially during my term now, I'm over 1 year na po sa DTI, wala po kaming naging experience kasi halos lahat ng mga groceries and supermarkets po sumusunod talaga sa presyo set by the DTI. In fact po, yung iba, mas mababa po eh, yung mga presyo ng basic necessities and prime commodities.
Oh, dahil kompetensya. No?
Yes.
Pero Secretary, maitanong ko lang ano, sa inyong datos dyan, mula ngayon hanggang mairaos ang Pasko at Bagong Taon, nakikita nyo ba na matumal o matamlay ang buying power ng mga consumer dahil nga, let's admit, medyo mahal pa rin talaga yung ilang pangunahing bilihin?
Yes. Yes, opo. Actually, hindi naman po because lalo na pag Food, no, kailangan talaga yan ng ating mamamayan eh. So hindi naman ito, these are basic needs, hindi naman ito mga luho eh.
Mhm. Mhm.
So yung mga basic needs, lalo na pagkain, hindi ho ito masyado naapektuhan pag may mga situations na ganito.
Hmm.
In fact, oo, lalo na pag Pasko, I mean, the Philippine really loves Christmas, kultura nila na talaga naghahanda po ang buong pamilya sa Pasko.
Ayun. Kultura, ano? Mhm. Oh, kahit papaano, oo.
That's, yes, correct.
Pero Secretary, iyan ay talagang aminado tayo diyan, talagang no matter what, pagkain yan, talagang priority natin.
Mm. Yes, definitely.
Pero kumusta yung mga Christmas lights, yung mga decoration, sakop din ba ito ng DTI?
Ah, okay, yes, maganda po nga. Actually, mahigpit po kami sa Christmas lights kasi ang dami pong perwisyo na maibibigay nito just in case it is below the standard.
Mhm. Oo.
So, dapat maging vigilant ang ating mga consumers na bibilhin lang nila yung Christmas lights na may seal ng DTI.
Mhm. Hmm.
What does that mean? That means that they pass through the process ng pagsusuri or dumaan sila sa pagsusuri ng DTI to make sure na hindi po ito makaka cause ng danger po sa kanila kasi medyo grabe ang danger ng Christmas lights, nakakasunog po ito.
Mhm. Hmm. Oo, pero Secretary, aminin natin, madami bumibili online dahil mas mura. Paano na monitor ng DTI yun?
Ah, yes, tama 'yun, no. Ang DTI ngayon ang nag-establish ng trust mark, although bago pa lang ito, no, na for those that are in the micro, meaning 10,000 to 3 million asset size, libre po ito.
Mhm. Mhm.
So you can become a legitimate seller by having this trust mark. So kung may trust mark ang ating mga sellers, then ang mga ating consumers can choose them kasi alam nila, again, dumaan ito sa pagsusuri ng DTI. But talagang ano po kami, stricto kami sa pag-enforce ng mga substandard or yung mga fraud ba sa e-commerce platform.
Mhm.
Although, kailangan rin namin ng tulong ng mga consumers para mabantayan din ito. Kasi kahit gugustuhan man namin ma-check lahat, kung minsan hindi na ho namin na-check lahat kasi ang dami na pong nagbebenta sa e-commerce platform.
Mhm. Oo. Exactly, yun sa physical nga lang, Secretary.
Opo.
<laughs> Talagang kabi-kabila.
<chuckles> Totoo yan.
Pero ano yung kasi dito parang hindi naman natatakot na dahil sabihin na, naku, wala naman napaparusahan dyan after Christmas, lilipas yan.
Totoo yun.
Tanungin ko kayo, Secretary, may nakasuhan na ba kayo dito? Tsaka ano yung kaso?
Ah, yes, of course. Yes, meron, no. Hindi ko, iba-ibang kaso depends on the gravity.
Mhm.
Meron nakasuhan kasi in this department of the DTI, meron po kaming ano, meron kaming enforcement bureau.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So, meron din kaming mga adjudicators doon. So, lawyers that really penalize them and tatanggalan sila ng ano, ng lisensya, itatanggal rin sila sa e-commerce platform, tapos kung may physical store sila, isasara po nila.
Ayun.
Eh, hindi niyo ba napapansin, nagpa-padlock po kami ng mga establishmento that don't follow the rules.
Ayun.
May mga padlock po na nangyayari.
Ayun.
We work closely with the NBI. Oo, on this.
Yung mga counterfeit, ano?
Opo. Oo, meron. Pero meron po.
Oo, ayun. Eh, at least alam ng ating mga kababayan, baka hindi na natatakot na.
Mm.
<laughs> Lalo pag online, ako hindi tayo makikita ni Secretary.
Ay, hindi po. Ay, hindi po, hindi po.
<laughs>
Sisirahan ho namin sila. That's why marami na po ang sumusunod. Of course, kung yung mga tao kung makakalusot, lulusot.
Oo.
Pero ang best talaga ay ang consumers mismo ang mag-report sa amin para dalawa na tayo ang nag-e-enforce.
<laughs> Ayun.
Kasi wag naman tayo magpaloko.
Oo, Secretary, saan pwede mag-report ng mga ganyan? Facebook nyo ba pwede mag-message?
Ah, okay. Yes, pwede rin sa Facebook mag-message, pero ang best dyan, pwede silang tumawag sa 1-384 sa DTI or mag-email sila sa reporttosec@dti.gov.ph.
May sasagot naman dyan, Secretary, ano?
Oo, meron. I have a team.
<laughs>
Meron, I have a team po that does that. Yun lang po ang ginagawa nila day in and day out.
Ayun, at least maganda. Ito naman, Secretary, ito medyo mas seryosong paksa. Ano?
Okay.
Yung state of national calamity na umiiral ng isang taon, linawin nga natin, yung price freeze ay hindi isang taon.
Oo. For now po, kasi ang rule dyan talaga sa pag nag-declare ang state of calamity, nasa 60-day po ang price freeze ng basic necessities and prime commodities. And then from there, doon natin na titingnan kung kailangan pa po i-extend ito. But for now, 60-day po ang price freeze ng basic necessities and prime commodities.
Hindi naman, Secretary, maaapektuhan dahil oo, hindi gumagalaw yung presyo, which is maganda para doon sa mga biktima ng kalamidad. Pero doon sa mga negosyante, wala naman bang masyado kayo nakikitang epekto para dito?
Yes. For now, wala po. Kasi maganda naman po ang pag-uusap namin sa mga manufacturers and they have not told me any problems yet po. So, ayoko rin isipin yung mga problema habang hindi naman sila nagsasabi ng problema.
Yes.
So, open lines ang komunikasyon namin with these manufacturers. So, okay naman po.
Kumusta ang compliance naman? Wala namang mga sumusubok labagin ang price freeze?
Wala po, wala po. Because dito sa mga manufacturers na to, tapos mga groceries and supermarkets, mga professional po na negosyante ang mga ito. So, bihira naman ang lumalabag sa batas eh.
Ayun. Oh, tas may phone in lang dito, Secretary, ano, nag-message sa aming social media, sa aming live stream.
Yes, opo. Okay, go ahead.
Maraming grocery stores sa Pilipinas hindi naglalagay ng price tag sa shelves.
Yeah.
Di ba bawal 'yon dahil nalalaman na lang nila yung presyo sa counter na?
Yes, bawal po yun. Yes.
Yes, bawal po yun. Pero pagdating sa counter, dapat maging vigilant din yung consumer. Kasi nakaano naman yun eh, naka-barcode.
Tignan niya.
So mahirap rin po actually to change the entire system eh, para palitan yung presyo.
Oo.
So usually, baka kuminsan natatanggal lang or kuminsan, alam mo yung nagririgo doon sa shelf.
Mhm. <laughs> Oo.
So kuminsan nakakalimutan lang din ilagay yung mga presyo.
Oo.
Pero dapat, they should print out. Pwede naman mag-print out ang ating mga consumer or pwede rin nila itanong sa mga supermarket, nasan ba dito ang presyo na set by the DTI? Then malalaman na po nila yon.
Mhm. Ayun na. On that note,
Yes, dapat maging vigilant po ang ating mga consumers.
ayun, maraming maraming salamat, Secretary. Meron ba kayong mensahe sa ating mga kababayan?
Yes, maraming salamat. Yes, and yung Noche Buena lang, no, iulit ko ulit, no.
Mhm. Mhm.
Maraming bagay, maraming products po ang hindi nag-price increase. Let's say itong mga ham, Kingsway, Virginia, CDO, Swifts.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madami po ang, kung ano yung presyo last year, yun din po ang this year. Tapos, meron din sa fruit cocktail po, may seasons, may 2 days na yung iba nag-rollback, yung iba same price pa rin.
Mhm. Mm.
All-purpose cream, Magnolia, Nestle, Alaska, halos lahat ng brands po ay hindi po nag-price increase.
Doon tayo sa hindi gumalaw o kaya mas bumaba pa, no?
Yes, mas bumaba.
<laughs>
Kaya dapat alam din po nila kung ano yung mga nag-rollback. May ham na nag-rollback, may keso na nag-rollback, may mayonnaise na halos lahat po na kailangan sa Noche Buena items ay meron nag-rollback.
Oo. O.
Eh kung medyo gipit po tayo or kulang lang tayo sa budget, eh din tayo sa rollback.
Mhm. Oo.
Kung, yes.
Secretary, banggitin nga natin ulit, saan pwedeng makita yan? So, anong website ulit para sa mga kababayan natin?
Ah, okay. So website ng DTI, so punta lang po sila sa dti.com, makikita po nila.
Mhm.
And sa lahat po ng groceries and supermarkets, meron po itong nakapaskil.
Ayun.
Importante po ito. So impossible na wala silang listahan na nakapaskil kasi utos po ng ating Pangulo ito sa amin na nasa gobyerno, no? We must comply. So definitely naka-comply po lahat.
Required na may nakapost na presyo.
Yes, oo. Stricto po ang Pangulo dito. Gusto niya no price increase for basic necessities and prime commodities for the next 60 days.
Ayun, maganda yan. On that note, Secretary, maraming maraming salamat.
Opo, yes.
Mabuhay po kayo.
Yes, maraming salamat.
Advance Merry Christmas. <laughs>
Yes, advance Merry Christmas. Opo, pag kailangan niyo ako, nandito lang po ako.
Thank you, Secretary.
Sige, maraming salamat and good morning.
Yan po si Secretary Maria Cristina Roque, ang kalihim po ng Department of Trade and Industry. Ayan ha, marami ang hindi tumaas ang presyo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.